Magandang umaga, panibagong araw, panibagong buhay, at panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. So, ayan. Nagre-ready ako for today's video. <laughs> Nagre-ready ako ng mga ipapasa para sa mga bata kasi kahit walang pasok ay kinakailangang automatic pagka ganitong dinideclare ng walang pasok ay automatic ay magpapasa tayo ng gawain sa mga bata. Kaya kahit hindi required ang may GC, napakahalaga na meron kasi ito yung mga panahon or mga oras na biglaan na ina-announce na kinakailangan hindi mapuputol ang gawain ng mga bata sa school. So ito yung mga bagay na hindi sinasadya pero kinakailangan ang pag-aaral ay continue lang. So hindi maaapektuhan. So eto, kinukuha ko ng aking laptop and then yan, magpapasa tayo ng ating gawain. So ayan, baguhin natin <laughs> ang ating statement sa ating pambungad. Okay, hindi na pala ako magpapasa ng gawain kasi yung unang nabasa kong announcement ay inedit. So, ngayon ay hindi na tayo magpapasa ng gawain kasi maaaring bayaran naman natin itong walang pasok na ito just to cope up kung ano ang hindi nagawa sa araw na itong walang pasok. So, okay na din naman yun para hindi magkulang ang araw ng ating mga pasok at syempre, yung learnings ng mga bata. Ah, charot, plastic, <laughs> joke lang. <laughs> So, ayan. So, kwentuhan lang muna tayo. So, ayan, hindi na ako magpapasa. Kaya, binalik ko na lang ulit ito. I love you, Tita Joji. Hello. Ang aking napakabait na kumare, kaibigan, kapatid. So, ayan. Pero hindi ako hihiga ngayon kasi gusto ko matapos yung gawain ko for next week naman, yung presentation ko kasi ang aking learning exemplar ay natapos ko na hanggang ika-5 linggo. So, ngayon, gagawin ko naman yung iba para wala akong problema. Para mga presentation, presentation na lang ang aking ini-edit kasi hindi na ako nagdadala ng laptop sa loob ng klase. Lagi na lang USB ang aking dinadala. Hindi ako sanay na gumamit ng USB pero ngayon, unti-unti, or flash drive. Ayan, ayan, nalagyan ko. Kaya, ayan, kompleto may ano ako.
Pointer ng laptop ang ginagamit. Hassle kasi, maigi na nga lang lahat ngayon, may TV na ang classroom namin. Napaka ano na ngayon, napaka, grabe na ang improvement. Mula nung nagturo ako ng 2001, right after our graduation, nagturo agad ako ng private. Hindi uso ang mga TV-TV, talagang ano, visual aids pa. Manila paper, and then unti-unti, nagbago, nag-evolve, laptop, and then mga connectors. VGA pa nga ako, kasi itong aking laptop na ito ay dinosaur na, no? Dinosaur na kung tawagin, suanoy na kung tawagin. Ano, wala itong HDMI, pero oh, wag kayo si tatay nakakailang laptop na ako, eto pa lang. Di pa ako nagpapalit. So, VGA pa din yan. Last year, nag-BBJ ako and then paminsan-minsan, nagpa-flash drive ako. Ito, libre pa nung pandemic ng school. Supply pa to sa amin sa school. Eto, nagamit ko ngayon kasi marami akong mga flash drive din. Yung iba nga na ano na corrupted na. So, eto, ngayon gamit na gamit ko na to. So, less hassle ang may bit-bit ka pa ng TV. Isang klase na lang pala ang nagdadala ako ng TV or kinukuha na lang ng estudyante ko ni Shan. Hi, Shan! Kinukuha niya doon sa aking lungga, sa aking kuweba. Every time na may pasok na ako sa kanila, kasi doon lang walang, may TV pero hindi gumagana ang flash drive. So, anim ang aking tinuturuan, anim ang aking pinapasukang section. Hindi yan loaded ha. Talagang kasi nung nag 45 minutes, kinakailangan, at saka wala din pa akong advisory ngayon. Thank you, Ate Marie, for ano, sa pag pinagbigyan mo po ang aking hiling. Matagal na ako naghihiling na ano, para naman ma-focus ko naman ang sarili ko na less ano din ako, less stress, na less ang sinasagutan ng mga concern, na kahit gabing-gabi na, pag may concern, kinakailangan mong sagutin. So ngayon, thank you so much, Ate Marie, na kahit papaano, nakabawas din po yun sa aking isipin. Pero sabi ko nga, hindi halata lagi sa akin na ako din ay may dinaramdam. Kasi kailangan lang ngumiti. <laughs> Kahit ang ating mga mata, kinakailangan natin pangitiin. <laughs> So, ayan. Keep safe, everyone. Sa Bicol din walang pasok kasi malakas ba ulan or sobrang ulan? No, nagpaplano pa naman sana kaming umuwi ngayong long weekend kasi ang mama ko magpapagamot sana dun sa Bicol. Tapos ang aming mga anak ngayon, they are not feeling well. So, Ayan, kinakailangan lang talaga magstay sa loob ng bahay and then ingat po tayong lahat. So, ingatan po natin ang ating mga sarili lagi. So, ayan muna, hindi ako magdadadaldal dito kasi eto lang naman, nag-open lang naman ako nito. Just to share na, ano na, wala kaming pasok today. Kasi nga dahil sa smog, dulot ng nag-aalborotong Taal Volcano. Malapit lang po kami doon, ilang lugar lang. <laughs> Kasi Tagaytay, pababa dito sa amin. So, abot na abot. Katulad nga nung nag-ano yon, nung sumabog yun, tumuga. Tuga, tuga tawag sa amin, tumuga. Hanggang dito, kinakailangan talaga magpalinis ng bubong kasi sobrang kapal talaga. Ayan. So, ayan. Sa Bicol, hindi ko naranasan sa Mayon Volcano. Taga doon po ako na maapektuhan sa lugar namin. Although, malapit din po kami doon. Pero hindi ko po naranasan yung gano'n. Dito, oo, naranasan ko. Nang dahil sa pagsabog ng Taal Volcano nung nakaraang taon. No, baby-baby pa nung si Mikmik. At bago yun mag-pandemic, no? Pagkasabog, tapos pandemic naman, January sumabog, February, ano na ang pandemic, and then March, yun na, pandemic na. And then tuloy-tuloy na, sunod-sunod ang mga pagsubok na dumating. So, ayan, ingat po tayong lahat. I love you all, mga anak, mga estudyante ko. Ingat po tayong lahat. Ready, ready na si ma'am. Andito na sana. So, kapag ka nag-makeup class na lang tayo, ayan, tatalakayin natin. Sana wag naman Sabado, ano, extend na lang ng paisa-isang oras sa hapon. Para yung Sabado natin, Labaday natin, ay hindi natin maapektuhan. Buti na nga lang tapos na ako sa aking MA sa mga subjects ko. For compre na ako. Baka makakuha ko ng slot by May or July. So, ayan, hindi pa ako kasi pumupunta sa school namin sa Western, sa Indang. So, babalik ako doon pagka may pambayad na ako sa tuition ko. <laughs> And then, kukuha na ako ng slot para makapag-compre na ako. And then, ang iisipin ko na lang ang aking thesis writing. So, that's all. Bye-bye. I love you all. God bless us all always. Keep safe, everyone. Bye. Oy, magbe-ber months na. Advance Merry Christmas sa ating lahat.